Ay, mag-drive na naman ng mag-ama, oh. Ah, ang baby ko. Ay, ang baby namin, oh. Ah, kaw, nak, ang tino mo, anak mo na. Ah, driver na. Driver na ang Raisin. Halika na, bebe. Halika na. Halika na. Oh, halika na. Dito ka sa likod. Saan tayo pupunta, bebe? Saan tayo pupunta? Naka-costume siya. Pupunta kami ng SM. Di ba na? Pupunta kami ng SM ng bebe namin. Oh, mahal ko. Tingnan mo ang apo mo, oh. Naka-costume. Ang bebe natin, oh. Tuwan-tuwa na naman yan. Gagala na naman kami. Gagala kami na bebe. <laughs> Tahimik yan, pero mamaya yan. Lahat iikutin niya na yan. <laughs> Pasyal kami, sama po kayo. Ngayon lang uli kami makakalabas. Happy? Happy? Happy ang bebe? Happy! <laughs> Ang anak ni Spider-Man nasa loob ng kotse. <laughs> Tuwan-tuwa eh, oh. Ay, ang bebe namin, oh. Hello! Tuwan-tuwa. <laughs> Traffic. Ang dami sasakyan sa labas. Hala, tuwan-tuwa. Dito na kami sa SM Palapala. Ano kaya merong ganap? Meron nga pala ditong ginagawa, oh. Hindi ko lang alam kung ano, ha. Hindi pa ako update eh. Ayan, ang daan, ang lalaki ng mga bakal. Nak, ano yan? Sa tingin mo, flyover? Skyway? <laughs> Di ba?
Flyover.
Okay, flyover. Ano kaya merong ganap niya sa SM? Mama? Ayan oh, ang aming bebe oh. Oh, ayan ang lalaki ng mga bakal oh. Di ba ako update kung anong gagawin dyan? At hindi rin ako update nga tulad na sabi ko kanina sa loob ng SM. Ano kaya meron ganap doon? Oh, bakit? Gusto mo ulit, papa? Papa, papa daw siya. Ay, may mga tindang parol sa harap ng SM. Marami kayang tao ngayon. Pero feeling ko parang konti lang. Walang sasakyan dito sa harap, nak, na. Ayan oh, walang mga sasakyan. Maulan kasi eh. Pero pabugso-bugso lang naman yung ulan. Minsan wala. Uy, nasilayan uli natin ang SM.
Papa?
Papa? Well, tatlo lang kami. Sa susunod, apat na kami. Kasama si tatay.
Papa?
Kasama si tatay. Yay! Tuwan-tuwa naman.
Buti walang traffic dito sa loob. Opo. Ayan oh. Ay, ayan oh. Ang ganda ng ano oh, ng SM oh. Yung harapan oh, mailaw. Yung lights talaga namang... Ah, di ba, bebe? Ah, tinan mo yung bebe namin. Ah, sumisilip siya. Sumisilip. Ayan ang ano, oh, harap ng SM. Oh, ang ganda naman. Tingnan niyo, oh. Ang anak ni Rafael, oh. Ay, ang apo namin ako. Big boy na. No, dala-dala namin. Buhat-buhat lang to nang ngayon, oh. Ay, happy naman ang baby namin. <laughs> Ayan na, happy na naman ang aming bebe. Nakagala na naman siya dito sa SM. Naulan, basa ang karsada. Ayan, ay, ang dami sasakyan. Happy? Happy ang bebe. Happy ang bebe.
Uy! Hindi ka na.
Nakatingin siya? Wow! <laughs> Halika na, let's go na. Pasok ka na. <laughs> Hindi dyan ang pasukan. <laughs> Ando doon. Halika na. Saan ka na naman pupunta? <laughs> Ando doon nga. <laughs> Si Spider-Man. Ah! Raisin. <laughs> Tuwan-tuwa si na kuya, oh, tinatawagan siya. Pasok na. <laughs> Tuwan-tuwa si na kuya. <laughs> Hala, tuwan-tuwa rin yan. Tatakbo na. Oh, kita mo yan. Ayun, ang dami pa. Ayun, oh. Mga naka-costume. <laughs> Ayan, oh. Ayan, oh. Ah, ayan, oh. Oh, tingnan mo sila, oh. Oh. Diba? Oh, naglalakad sila. Ah, ayun, oh, may costume talaga.
Oo, eh, saglit lang itong anak mo eh. Saan tayo pupunta? <laughs> Oh, wow! Awa! <laughs> Pupunta tayo dyan?
Sobrang saya ng apo namin. Talagang priceless talaga pag nakita mo siya, yung saya niya talaga. Hindi siya makapaniwala na napakaraming tao, lalo na pag nakakakita siya ng mga naka-costume na mga bata. May gustong pasukin ng apo namin, si Bebe Raisin. Diyan po, tingnan niya may harang na tali. So talagang gustong gusto niya, hindi siya nagpapapigil. So hinayaan ko siya ng konting-konti. Tapos kinuha ko din mo kagad siya. May ipapakita ko sa inyo, tingnan niyo, may mga batang mga naka-costume. Ayan, nanghingi kami ng candy. Siguro mga 2 or 3 lang yan na nahingian namin ng candy. Tapos umistop din naman kami kagad. Kasi hindi naman makakain ng Bebe Raisin namin yung mga candy eh. Wala, pinaranas lang namin sa kanya. Maranasan din namin mag trick or treat to, di ba? Saya. Ayan, sinakay na namin siya sa stroller niya kasi medyo, kanina naglalakad siya, medyo napagod, kaya ayan, stroller siya ngayon. O, di ba ang ganda-ganda dyan sa loob ng mall, nakakatuwa. Lahat na nagpunta dyan, alam niyo po ba, napakasaya. Sobrang saya, kakaiba, lalo na sa mga kids. Lakad-lakad, ayan kami ngayon. <laughs> Ang kanyang daddy, ang Baby Raisin, sobrang happy. Ayaw niya na magbababa. <laughs> Pagod na kasi. O, di ba? Ang cute ng baby namin. Ando si Santa, oh. Oh, di ba? <laughs> Napapasayaw siya kasi may tugtog ng time na yan eh. Sobrang daming tao talaga. Meron pala diyang event na pwede mong isali yung mga kids. Yung mga kids natin. Ayan, oh. Pwede siyang isali. Yung sa costume ba, mananalo.
Sa susunod,
Isasali namin ang Bebe Raisin namin dyan. O, di ba? Pagpunta niyo ng mall, sali niyo yung mga baby niyo.
Alright. Now we all have our numbers. Okay, please for the tayo. What we wanna do is long sound. So imbis na happy birthday, we say monster. Monster. Alright? Are you ready? Okay. So if you're ready, Again with number 36. So everyone, please come.
Ano? Nasa iba? Andito na kami sa sasakyan. Napagod ako. Grabe, ang daming tao, ang daming mga bata. Super haggard ako talaga. Si Rayson, <laughs> ay, napagod din, kalalakad. Ay, pero happy siya. Grabe, sigaw siya ng sigaw. Sobrang tuwang-tuwa. Uy, <laughs> sa sobrang tuwa, oh, sumasampa pa. Hindi pa siya napapagod. Tapos, binili namin siya ng mga needs niya. Ayan. Sasampa niya na sa sasakyan. Bye-bye ka na kay SM. Bye-bye, SM. Bye-bye, SM. Bye-bye na, SM. Bye-bye, SM. <laughs> Ay, pagod much siya. Grabe. Dami mga bata naka-costume. Buti na lang. Inano namin si Ryzen na mag-costume. Nakipagsabayan siya sa mga bata. Di ba na, Bebe Ryzen, ano? Opo, uwi na po kami. Bye-bye na. Bye-bye. Pagod much.